Bukas doon sa sa sa, sa stoplight, ganyan suot mo ha. <laughs> Ah, si Redwin. Bukas pagpasok niya, pag habang nag sa traffic, ganyan suot niya.
Nakapaksisilyo! Nakapaksisilyo pala!
Mami Belen. Si Mar.
Ano ba to? Halloween ba? O ano ba? Beauty day ba? Ano ba?
Ako, bilisan nyo na! Kung tayo na nakakapagod, maghintay!
Ay!
Kala nyo ha?
Ang tagal naman ito magbihis.
Si Rocky! Si Rocky! Ako, ako, Robert, dalawa, tatlo manager ko. Pag matalo pa ako, puta hindi na mapayag yan. Sanay na sanay ah! Sanay na sanay! Sanay na sanay! Sanay na sanay ah!
<laughs>
Bagong suot ah! Tayo tayo ah! Tayo tayo!
Ano?
Ano ba ito na nangyayari sa panahon?
Oh! May ano yung cellphone mo? Hindi ko ang password.
May password.
Kumulimlim na.
Umalis na?
Ah.
Hmm.
Hoy, lahat ba nag-attendance na dito?
Dapat may sound siya.
Lahat ba nag-attendance yung mga kasali sa raffle?
<laughs> Yung anak mo. <laughs>
Thank you na ya.
Yung anak, yung anak nila nanonood.
Thank you.
<laughs> Mantes, nanonood yung anak ko sa... <laughs>
Ay!
O, ayusin nyo na.
Mga matrona ng Maynila!
Ba't kasi hindi ka kasali doon, Gipit?
Walang damit eh.
Sumali ka na kasi.
Wala, mahirap din naman nagbibilutan ko lang po at akong sasali.
Di ba mayroon pa ano contest?
<laughs> Hindi siya nagdala ng bra niya. <laughs>
Ay, si Kuya Mara!
Ganda ni Kuya, oh!
Maganda ni Kuya Mara, meron.
Ayusin mo.
Parang, parang bading sa ano ah.
Wala ka bang bangle?
Meron ako, meron.
Para, parang bading sa laro si Mar eh.
Si Kuya, bading na ano, macho.
Ay, sabi ni Mami Bilin, magparoon ng kulay sa damit. <laughs> Ano, Romel? Lakihan mo yung kwintas mo.
Kung nandito sana si
Dapat pala, dala-dala ko yung mga kano doon.
Wala, wala eh.
Asan na sila, Kuya Ricky?
Ano na, mag-uumpisa na ulo sa hagdan eh.
Oy, mga, mga kasabihan. <laughs>
Talagang mundo to, sariwa na itong mundo ito.
Mm.
Oy, fire na!
Oh, parang may mahinhin doon.
Ay, ang umupo!
Eh, ano mo yung number,
Number and amount, kuya.
Tanggalin din ang short. Hi!
Naka-boxer short ka ba?
Ha?
Naka-boxer short?
Wala, tago to short ko.
Ayun, yung didi, nahulog!
Ay!
Ano ba yan iiwan?
Masakit na ito. Nagdadalaga kasi ako.
Sino?
Ito yung mga dalagang Pilipina.
Oo, umpisa na!
Kasi,
Isa na, para magkita na lahat.
Nag-aapura na.
Mainit!
Ba't di ka nag-boxer short?
May built-in na suso. Mga mahadira.
Ay, Jai! Ang liit ng baby mo.
Ba't ayaw mo, ayaw mo mag-bra?
Tama na ito. Nahuhulog kasi yan.
Ano ba talaga?
Dapat kasi yung malaki.
Alin ba ang didi nyo dyan? Yung
Yung
Ano, nag-usap pa kasi tayo
baba o taas?
tabo, oh, yung tabo ilagay mo.
eh, kaya hindi pa ako makakapagsuyo eh. Basta ngayon, hindi ka naman ano hanggang alas singko, pwede ma- mas maaga pa siya.
Tumigil ka sa sabunod kita. Yung tabo.
Ay! Puke! Para matapos ang
Asan sila si Dora? Ano sa loob?
Diyan, kahit sa ano, sa ano, i-punta ko lang yung mga
Kuya Mar, halika. Kuya Mar!
Video ba to video mamaya? Bibidyoin ko?
Mamaya.
Oo, te, para makita yan.
Sariwa na talaga ang panahon ito.
Mahinhin ko na itsura ni Panginoon Malimar eh. Si Kuya Ricky naman, parang kalagkari sa bakla, matanda. Yung parang binibenta, hindi na nabenta. Parang mamatanggal eh.
Hoy! Manager. Ano to? Club manager.
Basta wag mo lang bubuksan yan, ha?
Ano ba yan?
Ginto yan, Kuya Ricky.
Huwag ka lang magbubukas.
Hindi naman nakikita yan eh.
Nakakatakot.
Ganito lang.
Ay, May! Akala ko gano'n gagawin mo. Huwag mo sabunutan niya.
Mama,
Yung isa bagong chemo, yung isa nalalagas pa lang. Nag-uumpisa pa lang, nag-radiation pa lang yung isa eh.
Siyempre, siyang si Sopso.
Kita yung ano mo.
May kisipit siya.
Kuya, yung short mo isa lang.
Diyos ko, ang lalaki ng mga kabibi.
Dito, halika dito.
Saan ka ba nakahiram ng bra?
Ha? Wala dito yan. Laki to, karga.
Kuya Ricky, naka-bra ka talaga.
Oy, ang tagal naman.
Sinagubad na si Kuya Ricky.
Mag-ano na kayo, magbihis na kayo, maligo kayo!
Sir Edwin, saan yung costume mo?
Kaya nga, tagal.
Costume mo?
Init ang katawan lang yan!
Mga minupos na mga bading.
Hoy, bilisan nyo. Ulan na.
Mga hindi nabebenta ba?
Ang ganda ng damit ni Kuya.
Pero yung bra mo hindi kasya sa Umagay yun.
Uulan na.
O doon na kayo mag... Ano ba una?
Sino nag-make up sa kanya?
Siya lang, kanta ka na.
Ha?
Siya lang.
Ba? Bagay sa kanya, no? Naglabas siya talaga make up?
Eh, magta-talent portion sila, di ba?
Siya lang. Ganda kasi mukha niya.
Akala ko magbibihis ka na rin.
Ha?
Akala ko magbibihis
Sa loob kayo kasi may mic. Pakilala niyo sarili niyo.
Ayaw raw ng anak niya. Saan ba gaganapin?
Sa loob, may mic eh. Tapos may talent portion yun eh.
Sa loob tayo lahat?
Oo. Kaso yun, hanggang hagdanan yun eh.
Ah, okay, okay, okay. Go, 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 go.
Nag-memorize na si Kuya Mark ng
Live yan, live.
Oh.
Pakita mo sa anak.
Wow!
Okay na. Kaya nga hindi pwede basa eh.
Buti ba, buti ba yung anak mo nakaka-appreciate? Nakaka-appreciate?
Ano?
Sino papasok? Ba't ano?
Baka si Menyan, yung break eh.
Sige na, sige na.
Si Menyan siguro.
Hmm.
Oo na! Nakakapagod na daw po!
Halika, Lo. Lo, ikaw mamaya dito, ha? <laughs> Hi, Senora! Merry Christmas!
Ano yan? Nawala yung live mo.
Walang signal dito? Di anak ko nanonood sa tatay. <laughs>
Christmas.
Saan sila magsisimula sa hagdan?
Igaganan pa ba to? Oo.
Tapos, saan sila iikot? Pababa, rampa.
Baka bababa.
Yan, yan.
Apat lang ba kayo? Lima? Lima.
Saan ba tayo?
<laughs>
Hi, darling.
Si Sindora!
Yung,
Sindora! Na, nalala...
yung didi ko nalalaglag.
Ah, okay.
Hindi ba maligo?
You guys want to do the Jackie? Jackie.
Ay,
Namiss ko na kasi Ay, ano ba talent portion nyo?
Nilalive ko. Ano ba gagawin nila?
wala na.
Ah, wala na?
Pasensya na lang.
Ah, okay.
Pasa-pasa na lang doon.
Dito lang nga daw. Galing kayo sa hagdan eh.
Oo nga, doon sila bababa. Narampa sila eh.
Rampa kayo ah.
Hanggang, hanggang saan ba?
Dito.
Dito lang, hindi doon sa...
Rampa kayo, tapos magpo-project kayo, ipapakalala niyo yung sarili niyo, tapos ilang taon kayo, tapos kasalihan.
Oo nga, dito sila, dito sila, galing sa taas, pababa.
Galing kayo doon. Pero doon pala sa hagdanan,
Kaya,
Ano ba?
magpo-project na kayo ah.
Okay lang.
Yan.
Okay na.
Kita ba ganyan? Kita ba yan?
Kaya nga, natural to eh. Natural ayaw. Sige na, natural yung sir. Talbog na.
Mag-judge ka daw, mag-judge. Si ano, Kuya Mar, akyat ka na
Si Drew, sige.
Ano? Ikaw magawa ng live?
Paano ba?
Kuya Mar, bato ha?
Harap lang?
Gusto mo harap sa'yo? Ikaw magano.
Ganon. Paano? Ayun. Yung isa daw, te, parang si Freddie Aguilar. <laughs> Sabi sa comment. Sa live.
Pwede pause ko lang to, pause.
<laughs> Si Kuya Ricky, naiinip na.
Judge ka.
Ha? Hindi ako, hindi ako marunong yan.
Parang dalawang babae, dalawang lalaki, judge.
Hindi ako marunong yan.
Magja-judge ka lang.
Magbakla ka na lang.
Tuloy mo lang.
Sumali ka na lang doon.
Sige na, go na!
Mga bulaklak ng
Dapat may sounds naman na maganda.
Ayaw mo na tumatay
Kuya Ricky ang mauna kasi gagaya lang kami. Kasi sanay yan sa kanto eh.
Speaker!
Hari yan ang kanto.
Speaker na sa
Hari ng manghuhuli.
Eh, dati magano ka ng sounds dyan.
Kailan, kailan ba ipapasok yung speaker? Ah, bagay, pwede rin. Para malakas.
Oo, para, ito na.
Sige, tawagin na yung mga kailangan manood.
Kuya Rick, mag-taxi ako mamaya ha, ikaw magbayad. Bawasan, bawasan natin yung mandaan yung panalo mo.
<laughs> Si Kuya Ricky, bagay.
three hundred lang ang beer.
Parang siyang pokpok na yun.
Karga ko na lang yung bike.
O, pinabunot ko na kung sino mauna sa kanila.
Hindi pa.
O dapat bato-bato pick sila.
Hindi, bunutan na lang.
Hindi, tawagin yung pangalan.
Hindi nga, parang sino mauna.
Ladies and gentlemen,
Kuya Ricky na lang, huwag bunutin.
Maganda gawa na yan ito, na emotion to iba na to eh. Iba iba rin ang mga mukha eh.
Parang nandito si ano ah.
May malungkot, may masaya.
May
Ito naman nalugi.
Hindi siya kalagkarin.
Kay Kuya Ricky ako natatawa.
Mukhang kalagkarin bakla eh, no? Ang daming booking. Lalalat na ano.
Bagay na bagay si Kuya Ricky.
Ruth, can you join us? You will be the one who will judge.
I'm a judge.
Yeah, yeah, yeah.
Yeah. You,
Ito nga sabi niya. Hey bro, you got to.
Okay yan, okay.
Don't, don't push so hard.
Kung kayo maingay, kayo lang naririnig.
Don't push me so hard.
Yan!
Ano, matagal pa?
Tagal pa, uwi na kami.
Mamawit na daw sila.
Tapos hanggang dito lang sila. Hanggang dito lang, dito lang.
Dito, hanggang dito.
Saan sila pupwesto? Hindi dito?
O, bunutan kung sino mauna, sasabihin nyo.
Oh,
Yan pala, nagpo-project-project na kayo. Dito, yan.
Dapat may sounds.
Kuya, si Kuya Big Social na bakla, oh. Di ba?
Taon.
Doon tayo Tayo step.
Hanap
Sila na magbunot. Kuya,
Kayo kayo Mike, Mike, Mike.
Sila ang magbunot. O sila ang magbunot.
Para kanino?
Hello. Good afternoon, everybody. Welcome to the Christmas Party. We will have, we will be having a Miss, Miss False Gay. Bakla-baklaan po. Um, okay. First, presentation of contestants. You have to introduce yourself, your age, trabaho nyo, kasabihan, and kailangan nyo mag-project. Criteria for judging will be announced after your first presentation.
Sabi yung magja-judge.
Okay? Okay, first.
Anak mo to sa, ano, Joseph? Para daw si papa niya Christmas tree. Yung papa daw niya parang Christmas tree. <laughs>
Okay, one, two, three, four, five. Sino mauna?
Sila bumulot ka.
Sino to? Kuya Ricky.
Wow, yung matandang ano.
Kuya number one. Who's number one? Number one contestant is Marlon Julio. Number two, Kuya Ram. Number three. Three, Kuya Vic. Number four, Kuya Romel. Okay. Okay, good afternoon, guys. Welcome to our Christmas party. Palakpakan naman para sa contestant. Okay, number one. Presenting contestant number one, Kuya Mar.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past.
Pangalan, edad, trabaho, kasabihan.
Ito pati yung pangarap niya.
Hello, good afternoon, everyone.
Projection.
I'm Mary from Bristol Subdivision, Barangay one seventy-five.
Alam na alam ah.
Ang kasabihan?
Speaking ka.
I'm fifteen years old.
Talo na kami.
fifteen pala.
Kasabihan.
Hindi naman naintindihan. Ulit.
Kasabihan.
I'm from uh, Bristol View Subdivision, Barangay one seventy-five.
Kasabihan?
Anong sige?
Oo nga, kasabihan.
Kasabihan ayaw.
Ano ba?
Ano?
Kung ayaw.
Ano nga?
I'm Mary. I will gonna make your life merry.
Ah!
Thank you.
Are you still a virgin?
Are you still a virgin?
Yes, I'm married here.
Huli pa naman siya. Huli pa naman.
Okay. Ito yung criteria for judging. Beauty and poise, thirty percent. Overall appearance, elegance and charm, confidence and grace on stage. Ability to embody femininity authentically and beautifully. Criteria number two, talent, thirty-five percent. Creativity and originality of the performance, mastery and execution of the chosen talent, singing, dancing, acting, et cetera. Number three, wit and intelligence, twenty percent. Ability to answer
Naiinip na si Kuya Romel sa
depth of thought and relevance of the answer. Four, attire and style, fifteen percent. And number five, stage presence, ten percent. Okay? Contestant number two. Please give her a warm of applause. Contestant number two, please. On stage. Okay.
Design na design ah.
Pangalan, trabaho, kasabihan.
I'm Ningning.
Dati yan, mahihain yan.
Hindi ko mas malandi pa sa'yo, oh.
Ako si Ludeng Neil, sixty-six years old.
Wow!
May mga kasabihan. Mm. Pag bin, binato ka daw ng tinapay, mm. Pag binato ka daw ng tinapay, mm. Kainin mo.
Thank you.
Aray ko. Huwag kasi kayong tumayo para walang tatayo.
The stage and present yourself. Where are you, contestant number three?
<laughs>
Okay. Tell something about yourself.
Ako po ay si Victoria. Gayusa. Nakatira sa Silitong Sisi.
Hindi na tayo magkabarangay.
Ay, sixty-three years old.
Ilang taon? Trabaho.
Palalamunin.
Kasabihan.
Pag malaking tiyan, maraming laman. Maraming tiyan, laman sa bangko.
Okay.
Victoria! Victoria!
Victoria. Thank you, Victoria. Okay, contestant number two.
Sa cellphone ko.
Contestant number four.
Kissy face, kissy face, fancy phone, but I'm trying to kiss your lips for real. Red hearts, red hearts, that's what I'm on, yeah. Come give me something I can feel. Don't you want me like I
Okay. Kuya Romel, pakilala po kayo buong pangalan. Trabaho po lahat kasabihan.
Ako, Bill Comillas ay taga Mindanao sa Quezon City na natira.
Si Romela.
Ako ay fifty-four.
Bumubuntis pa.
Ang kasabihan ko, pag mag-exercise kayo, siguradong papayat kayo.
Wow.
Ano daw?
Eh, bakit ito?
Tapos na.
May thank you.
Thank you.
Dito ka, ma. Darling, dito ka, darling. Yeah!
Kissy face, kissy face, plenty on, but I'm trying to kiss your lips for real. Red, red, that's what I'm on, yeah. Come give me something I can feel.
Nabitin. Ano ba, naka-live ba to?
Pare ng kamiyan. Sigurado may mahuli bukas.
Patay na tayo sa YouTube nito.
From Surigao City, sixty years old.
sixteen.
Government employee.
sixty-two.
Yeah.
May isang kasabihan, makes life easier.
Mm. Yeah!
O, sayaw ulit.
Thank you.
Sayawan na, sayawan na. Sayaw! Asan na?
Lima lang pala.
Okay, production number, lahat ng contestant, Mister False Gay. Ito, for katawaan lang. Hindi ibig sabihin bakla kayo. Mister False Gay twenty twenty-four, ni Emotion Christmas Party.
Kuya, dito.
Then, pila kayo, tapos production number, sabay-sabay
Yung mic mo.
Oh, sasayaw kaya.
O, yung mic mo andito sa kanya.
Mahilig talaga to sa...
Picture muna, poise muna kayo.
Ah, picture ka, okay.
Sana all!
Landi post, landi.
Sana all!
Hello.